Meron tayong mga kaibigan po na pumasyal ngayon dito, November 17, dito sa lugar natin kung magpapatesting ng gamit. Kasi kahapon di sila umabot sa firing. Dito na lang tayo ulit sa buhay na manok. Ito po ang ating mga kaibigan. Yan. Galing na Valenzuela at Meycauayan. Yung isa, Meycauayan. Galing na Meycauayan. Yan. Patunayan nila na, sige, asa yung bala? Bala kuya, nakita mo ha. O, tapos, yan yung bala. Ito, makikita natin yung tao. Yan. Tapos, ito yung agimat. Ito yung agimat. Yan. Ito yung agimat na ilalagay ah. Yan yung agimat. Tapos, ito yung ano, yung agimat. Dito lang natin siya isasalpak. Para makita nyo na yung ginagawa po natin is ano, katotohanan. Kuya, kayo magpapatunay niyan. O, asan yung ano, karga mo na. Santino, karga mo na. Pakita mo sa kanila lahat ng ano, ng gagawin mo. Bala, pinakita mo. Makita mo muna yung bulitas. Yan. Bulitas, tapos ito. Tapos yan, hindi natin dinikit yung ano, yung agimat ha. Sige. Kuya, kayo maano ha. Patunay nyo yan na gusto mo ikaw na pumutok. Sige, tatapat mo lang. Tapat mo lang, tapos ay, bababa na natin konti. Pakita ka lang, kayo na yung bumira. Hindi naman natin to ginagawa para ano.
Ikaw na. Magbibideo.
Hindi naman natin to, wait lang ah. Kailangan makita ka sa video.
Tutok ko na to.
Oo. Wait lang ah. Wait lang. Kailangan kita sa camera. Wait. O sige, ganyan na lang. Pagbilang ko ng lima. Konti ka, atras ka kaya konti. Up, okay na yan. Pagbilang ko lima. 4, 3, 2, 1, fire. Oh. Sige. Labas mo yung bulitas. Bala. Makita natin kung ano. Bulitas. Okay. Karga. Manok. Ano mo, anong nangyari? Uy. Tama, wala?
Ayun.
Wala. Walang tama.
Tanggal lang yung
Tanggal lang yung balahibo. Sige, tanggalin mo. Pakita mo. Ah, kapatid ah. Kita nyo po. Kung sino na bumira, hindi na po tayo bumira. Iba na po yung mga bumibira ng gamit. Pagpapatunay lamang po ng agimat yan. Pag tinira po natin na walang agimat yan, tapos na yan. Ayan.
Tanggal lang yung mga balahibo.
Tanggal yung balahibo.
Pero wala siyang dapat, butas yan. Sa balahibo, na balahibo. Sige, pakita mo. Baba mo. Balahibo ang natanggal. Yan. Okay. O, buhay na buhay. Sige. Okay na yan. Lagay mo na din. Yan mga kapatid. Kuya, ikaw na mismo magpapatunay ng agimat na yan pag tinira na walang ano. Pag tinira na walang agimat yan, tapos yan. Ito po ang gamit natin. Dapat butas yan. Yung agimat. Butas dapat yan. Ayan o. Balahibo, tanggal yung mga
Buhay na buhay nga eh.
Oh, kita mo. Kaya mga kapatid, kita nyo po yung ginawa natin. Iba na po ang pinabibira natin, hindi na po tayo. Hindi po tayo, hindi na po sila. Hasan? Okay. Post natin ha, post natin. Kaya mga kapatid, kaya namin pinost kasi may kasama mo. May kasama pa siya na dumating. Ngayon, papatesting naman niya ulit. Ito naman. Ito, sa buhay naman. Sino gusto bumira?
Kuya, bibira ka.
Ikaw pa rin.
Sige.
Ikaw pa rin. Papakita mo yung ano mo, ilalagay mo ulit na bulitas. Para makita nila. Ayan, bulitas. Kaya yung bulitas natin ha, nakita mo naman yung bulitas, hindi siya plastic.
Plastic. So,
Hindi katulad ng sinasabi nila. O, lagay na natin ito dito. Yan. Wait lang. Pakita mo na hindi plastic yan. O, ayan o. Sige, hawakan mo. O, ayan o. Plastic ko yan, hindi.
hindi.
Bakal. Para makita lang sa lingid sa kaalaman nila. O, sige. Tapos ito lalagay ko rito. Di sila na mga nakamonitor. Kayo magpapatunay niyan. Hindi, okay na dyan. Kahit dito. Ako nang bahala.
Tali ko na lang.
Hanap pa kayo tali dyan.
Ito yung sa ano mo.
Ah, sige, kuha ka tali. Bilisan, ano, bilisan mo para hindi tumaan yung manok. Tamang takot na siya eh. Basta, ito kuya, nakikita nyo lahat ng ginagawa natin ha. Tsaka kayo mismo. Kayo mismo bibira. Ba natin kasi baka mapilayan. Kasi pag sobrang taas eh, no? Nakagano yung isang paa eh.
Baka hindi ko tamaan yung ulo. Ayan.
Lagay na natin yung agimat sa katawan ng manok.
Ha? Okay, pwede na yun. Sige. Pakita mo na, ilagay mo doon yung bala mo. Kita mo sa kanila, kila kuya. May hangin pa yan. Hangin, pakita mo sa kanila yung ano, para nakita nila lahat. Kahit saglit lang, kahit kunting hangin na lang. Hangin. Yan kuya, mga nakamonitor kayo ha. Monitor niyo lahat para makita nila yung katotohanan ng ginagawa natin. Hop. Saan? Mamaya maubusan tayo ng hangin. Ito sila kuya, nakamonitor po yan sa lahat ng ginagawa. Sila po ang mga maglilimos ng gamit. Ibig sabihin, titingin sila sa mga gamit natin kung totoo o hindi. Ngayon, nakamonitor po sila sa lahat ng ginagawa. Paglagay ng bala, paglagay ng bulitas, paglagay ng hangin, at saka sila po yung bibira. Nilagay mo na? Asa na? Ah, pinakita mo kanina?
Oo.
O yun, sige. Kuya, kayo ulit bumira. Medyo layo ka lang konti para hindi siya tamaan. Dito ka banda. Yan, okay na yan. Please, makita mo. Napakalapit niyan, ha? Atras konti. Baka tamaan mo yung ano. Medyo sa katawan lang, wag lang sa ulo. Sige, 5, 4, fire. Sige. Bulitas. Okay, manok. May tama, wala. Yung airgun. Oh, kuya, tingnan mo. Ikaw, lapit ka rin para makita mo kung may tama o wala. Para lahat, halos lahat, makikita mo. Oh.
Tunay.
Oh, yeah, kita na niya, actual. Ngayon, pag binira natin ng walang agimat yan.
Sige, birahin natin ng walang agimat.
Pero yung manok, ha.
Babayaran mo na lang.
Yeah, babayaran na lang daw niya.
Babayaran.
Sige, papost ko. Walang ano, baba mo muna. Oh. Buhay yung manok. Kita niyo mga kapatid, siya lang magpapaliwanag. O ngayon, sige, biray mo ng walang agimat.
Nabibigatan siya ng ano.
Oh, nabigatan pala siya sa agimat kaya hindi siya makatayo. Nabigatan. Papost ko uli. Ngayon, titirahin daw niya ng walang agimat para makapasok tayo sa ano. Makapasok tayo sa Facebook kasi may oras siya eh. Pare, ano, Santino. Ito, mga bala yan. May nakita pa ko yan isa. Yan, kuya, nakikita mo, lumilis yung mga bala. Ang lapit na yan. Sige. Yan. Sige, ano tayo?
Pumutok, pero walang galos yung ano.
Okay, sige. Yan, makakarga ka ngayon ng bala ngayon. Dito, dito ka, kuya, para makita mo. Oh. Kakarga siya. Bulitas. Post natin ulit para Yan. Saktuhan lang yung bala. Baka wala na tayong bulitas eh. Hirap makahanap ng bulitas eh. Kita mo, hindi plastic yung bulitas. Sa bagay, kahit plastic yan eh. Pag tumama sa katawan ng hayop yan, patay pa din yan.
Magiging solid yan.
Oh, dito malalaman nyo po pag sinabi po yung ilagay mo ulit hangin. Pag sinabi po nila na sinasabi nila ang manok daw pag tinira mo, matagal daw bago mamatay. Makikita natin dito, hindi natin to gagawin para ano lang, papakita lang natin na wala nang agimat. Sige, tandaan mo. Okay. Post natin ulit. Okay na yung bulitas. Kaya kuya, nakita mo naman kung paano nilagay. O ngayon, yun na yung manok. O, kuya, ikaw na tumira dyan. Wait lang ha. O, pagbilang ko ng ano. Ang lima, dyan. Wait ah, mga kapatid, dyan yung malalaman. Yung sinasabi nila yung manok. Matagal daw mamatay pagka natinamaan ng ganito. Barang ganito. Ito, makikita nyo actual. 4, 3, 2. Ay, lumilipad. Wait lang. Lumilipad. Umaangat siya.
Okay na.
Ano natin? Wait lang ah. Lumilipad yung manok. Yan. Sige, kuya. 5, 2, 1, 5. Hop. Kumisay na. Huwag na natin ano. Takpan ko na. Kumisay na siya. Kunin mo yung airgun. Ikaw na, nandiyan ka naman kuya. Ikaw nagpatunay. Ikaw rin ang tumira. Hindi, nakita naman nila. Ayan yung bulitas. Magaling yung manok. Sige.
Patay talaga.
Kanina, aray ko. Kanina nakikita nyo, hindi siya ganyan, hindi siya nagpipipitik. Pero ngayon kita nyo siya. Ayun o. Higa na. Saan tama?
Ulo.
Saan? Saan? Saan?
Ulo.
Ulo. Wala na mga kapatid. Kuya, dead ball ah. Hindi ko na pinakita kasi ano na naman tayo na. Yan po yung ano ng agimat, yung bisa ng agimat. Pag wala kang agimat, talagang tatamaan talaga yan. Ano? Kuya, totoo hindi?
Okay.
Oh, ikaw pumunta ka pa, galing ka ng ano, May kawayan pa.
May kawayan pa.
Kanina pa to, mga alas 11, nag-antay lang kami, naghanap lang kami ng manok. Ikaw kuya, saan kayo nakatira? Oh, Santa Maria. Tapos yung isa, Valenzuela, malalayo yan.
Valenzuela.
Ang inyong lingkod, Agaton Alfonso. Smatak Inatak. God bless.